So hello mga backyard, uh, welcome po muli ngayon dito sa aking channel. Samahan nyo ako mga backyard at tayo ay magpapakain ng aking mga alagang manok. At uh, i-share ko sa inyo mga backyard, update ko lang sa inyo yung aking mga alagang mga manok ngayon, mga sisiw at saka mga malalaki. So tara mga backyard at magpakain tayo ng aking mga alagang manok. Let's go! So ito mga kabakyard, uh, meron tayo ditong uh, gold mga kabakyard, yung Boston Roundhead natin na nakakross sa gold. So, meron tayong apat na piraso at uh, tatlong piraso at saka isang uh, Boston Machine, Machine Kelso. Ayan. Bibigyan natin ng pagkain. Kinain na. Eee! Inunahan na ako mga kabakyard ng aking native. Makulit talaga yon. Bago yung ating high action leper hatch mga kabakyard na nakakross ating Boston Roundhead. So bibigyan din natin mga kabakyard, no? Update. Papakainin din natin. Ito lang. Yan ka, ipapakita mga dito. Pakita mga dito, han. Yan. So ito mga kabakyard, ang pakain ko sa aking uh, weeks old na mga sisiw. So ano muna tayo, booster. Yan. Booster tayo. Tapos dito naman mga kabakyard sa aking mga uh, three months old. So wet feeding ako mga kabakyard, no? three months old. Ayan. Bibigay na natin ngayon mga kabakyard dito. Oh. Ayan, bibigay yan. Oh, malaki na yan mga kabakyard, yung ating uh, three months old. Yan. Malaki na yan, lakas kumain. Okay. Maganda niya mga kabakyard, maganda sukat noon. Bago rin mga kabakyard, yung galing kay paring Wilson. Yan. Yung Tasmanian Black natin na nakakross sa kanyang Golden Boy Sweater. Yan mga kabakyard, oh. Malaki na rin. Ayan. Lakas kumain mga kabakyard pagka basa. Mas, ma mas maganda pa yan mga kabakyard sana kung yung pinambasa natin na tubig dyan, yung may halong vitamins mga kabakyard. Napakalusog ng ating alagang manok sigurado. Kaso magastos lang. Kaya medyo sa isang linggo, isang beses lang tayo nagbibigay ng mga kabakyard. At ito mga kabakyard, yung ating uh, going to four months old mga kabakyard. Malaki na talaga ito mga kabakyard. Yan. Banded din yan ng W P C. Yan yun mga kabakyard na parang babae. Yung kapatid niyan mga kabakyard, yun yung kabig ang daliri. Sa paa, sa kanan. Pero magandang klase din yun mga kabakyard. Ayan oh, nakikinig siya. Lakas kumain yan. Ah, lakas kumain yan.
Yan, malaking manok din yan mga kabakyard. Yan, maganda rin katawan yan. Kaso yung palong niya maliit. Yan, so hindi na muna natin istorbohin yan. Kakain yan. Dito na muna tayo sa ating mga sisiw. Ayan. Ika. Ni, para makita yung mga sisiw. Dali. Yan, sus, anong likot. Naku, sumabit na yung ulo. Ah, ah. Yan. Yan mga kabakyard, yung ating high action leper hats na nakakross sa uh, Boston Roundhead. So, ang labas talaga niyan mga kabakyard ay fifty percent na Boston Roundhead. one fourth na lang yung high action, one fourth na lang yung leper. Kasi nga, uh, battle cross yung babae na ginamit natin dyan mga kabakyard. Ito mga kabakyard, oh. Ikot mo gano'n. Yan, iyan po yung nanay niyan mga kabakyard. Yung ating battle cross. Galing kay Boss Jack Amano. Yan, yung ano na yan, street comb. Na high action leper hats, kulay ano, tingga ang paa, blue legs. Yan. Pero yung mga anak niya, walang blue legs yung mga anak niya. Nagmana doon sa ating uh, Boston Roundhead, lahat ng paa, dilaw. Yan. Sana lalaking malusog to mga kabakyard at napakaganda nitong combination nito, ano. Meron tayong one fourth na leper hats. Meron tayong one fourth na high action hats. Tapos uh, one half na uh, Boston Roundhead. Ayan. So ito naman mga kabakyard. Yan, yung paanak ng ating gold. Yung gold natin ay nandun na sa aking kumpare. Yung malaking gold ko na inahin. So ang ganda talaga magpalabas yun ng mga sisiw mga kabakyard. Kita mo naman oh. Ang lalaki talaga mga kabakyard ng kanyang mga inaanak. Yan, tatlo dyan mga kabakyard gold. Tapos yung isa, uh, ano yon, Boston Roundhead na nakakross sa Machine Kelso. Back to father din to mga kabakyard ito. Yan, bali three fourth na yung Boston Roundhead nito. Ito. Tapos one fourth na lang yung uh, Machine Kelso dyan. Pero ito, Boston sweater ito mga kabakyard na gold. Yan, tatlong piraso po yan mga kabakyard. Ang lalaking manok. Ano pa lang yan, wala pang isang buwan yan mga kabakyard. Simula nung pinisa. Tignan nyo mga kabakyard, ang ganda ng balikat oh. Lalaki. So baka hiramin natin ulit yung ano na yan, inahin na yun kasi maganda talaga lumabas. Magpalabas ng sisiw, mga malalaki. Hiramin natin ulit yon pagkatapos niya na magpasisiw. Yan. Hiramin natin ulit yun. So ayan mga kabakyard. Tapos, dito tayo mga kabakyard.
Kahit malayo.
Hmm. So ngayon mga backyard, ito naman yung mga inahin ko mga backyard, alpas ito. Yan. Kasi may may nakasalang pa kasi ako doon mga backyard na yung ano, yung Golden Boy Sweater, saka yung uh, Super Sweater na nakakrosali si Roundhead, yun yung mga nandun ngayon. Kaya ito, alpas muna sila. Yan. Tapos din eh. So ito mga kabakyard, matakaw talaga ito. Ito mga kabakyard, takaw to. Ang laking inahin mga kabakyard. You know? Takaw, laki inahin. Tama-tama sukat. Yan mga kabakyard, ang laki nito. Laki, mataas. So personal banded ko yan mga kabakyard. Yan. Laki, mataas. So one half Boston Roundhead, tapos uh, one half Machine Kelso. So ibabalik natin doon sa kanyang tatay. Tatay niya yan mga kabakyard. Yan oh. Diyan niya nagpapasampa sa tatay niya. Ang ganda ng mga ano niyan, mga itlog niyan. Ayan. Takaw kumain kahit saan saan siya pupunta, naagawan niya ng pagkain. Nangagaw ng pagkain yan. Yan, dito naman tayo mga kabakyard sa aking mga uh, babies. Baby stock. Saan yung tubig? Nakalabas yung isang babae. Paano yun? Mamaya na lang. So, dito naman mga kabakyard, narito, nandito yung ating ano, ah, Golden Boy Sweater na babae. Yan. Na naka, ito mga kabakyard ay half-half na rin, you know. Ah, palahi ni Boss Jack Amano ito. Half-half. Ah, Golden Boy Sweater naka-cross sa lemon ng Sito Alberto. Yang babae na yan. Tapos yung tandang natin mga kabakyard, yan po ay super sweater na naka-cross sa Lazy Roundhead. Yan, nilagay, pansamantala ko muna nilagay dito mga backyard yung tandang na yan dahil hindi pa siya naglalaban. Para mag-mature siya mga backyard. Maganda pa naman yan at uh, malaking manok yan, oh. Yan, laki. Laki niyan.
Laki mga backyard. Subukan din natin yung uh, matching nila dyan. Makakuha tayo dyan ng uh, one half na uh, sweater. Tapos one fourth na tawag nito na lemon at saka one fourth na lazy roundhead. Yun labas, magiging labas niyan. Tapos doon naman, doon naman mga backyard yung ating uh, Boston sweater na gold. Naglimlim na yun mga backyard yung ating Boston sweater na yun. Malapit na rin yan mag uh, sisiw. Yan. Yan siya. Tapos yung nasa labas mga kabakyard na yan, yan o, yan. Yung ating Boston machine. Yan, naka, nakalabas mga kabakyard sa aking bakod. Mamaya uhuli natin yun. Tapos din mga kabakyard sa aking mga pasisiw. So din tayo mga kabakyard. So dito mga kabakyard ay wet feeding din to mga kabakyard yung aking binibigay, no. So meron tayo ditong uh, Boston Boston machine mga kabakyard, no. So half machine kelso saka half na Boston sweater. Ito naman mga kabakyard, ito yung machine kelso natin na nakakross sa sweater natin na gold. Ang labas mga kabakyard, oh, naglalabas yan ng puti na may pula. Tapos ito puti talaga. Yan, parang bulik dahil sinibalang yung ginamit natin tatay dun sa gold. Tapos yung isa naman mga kabakyard, yun ay machine kelso din yun. Yun yung isa na yun. Yan. Machine kelso, kalahating machine kelso, kalahating Boston Roundhead. Yan. Tapos yun mga kabakyard, ganun din, no. Uh, half Boston Roundhead, half machine kelso. Yan, bago yun nasa dulo. Ngayon, bibigyan natin pagkain mga kabakyard. Yung sa pagkain naman mga kabakyard, ay wet feeding din to mga kabakyard ang ginagawa ko dito. Yan, para mas ganado silang kumain mga kabakyard pagka binasa na natin yung pagkain. Bibigyan natin ng isang takal at kalahati para din sa tatlo. Pero din sa tatlo ay isang takal at kalahati lang din. Yan. Tapos dito, dalawang takal din sa ano, din sa limang piraso. Yan. Bago lalagyan natin ng tubig mga kabakyard at paalsahin. Yan. So paalsahin muna natin to mga kabakyard, no. Pag yan mga kabakyard ay tumuyo na yung tubig, pwede na yan, ilalagay na natin yan. Ang kagandahan nito mga kabakyard, hindi na natin sila binababara ng tubig kasi nga sa pagkain nila, marami ng tubig to mga kabakyard. Hindi na nila kailangan uminom pa ng tubig. Yan. Solve na sila dyan. So meron pang isa tayo dito mga kabakyard, ring ating ano. Yan.
Tanggal. Pero mga kabakyard, yung aking uh, kabig ang daliri mga kabakyard, malaki na rin yan, oh. Yan. Kabig na daliri na yan. Bibigyan din natin pagkain. Dito lang muna sa bao mga kabakyard at uh, naubusan ako ng lagayan. So malinis naman ito. Ayan. Pag may extra tayo mga kabakyard, pag tayo nakapagbinta na, so bibili tayo ng ano, ng lagayan uli. Ayan. Paanuhan lang muna natin mga kabakyard, paalsahin lang muna natin yung mga pagkain nila bago natin ibibigay. Hmm. So ito mga kabakyard, lalagay na natin. Yan mga kabakyard, oh, nung takaw nila, tinan nyo naman mga kabakyard, no, nung takaw nila dun sa pagkain kahit medyo matubig. Yan. At na-observe ko rin mga kabakyard, sa ganyang sistema ko sa pagpakain, maganda talaga. Nakita nyo kanina mga kabakyard, yung aking three months old doon, laki na kagad mga kabakyard. Ganyan po mga kabakyard, no? Tapos isang beses sa isang linggo, hinahaluan natin yan ng vitamins. Yan. Tapos sa isang buwan, nag, ah, sa isang kinsinas, nagbabacterial flushing ako mga kabakyard. Hinahalo ko lang din sa pagkain yun mga kabakyard, yung antibacterial na yun. Yan. Tapos kada linggo, isang beses lang na vitamins. So kagaya nito mga kabakyard, bibigyan din natin ito. Takaw. Yan. Takaw na nila mga kabakyard. Bago rin. Limang piraso. Ito mga kabakyard, hiniwalay ko kasi mga mayroon ako na-detect dito na may sipon. Kaya hiniwalay ko to doon sa mga kapatid niya. Mga kapatid niya yun eh, yung tatlo doon. Hiwalay ko muna ito. At ito ay uh, inano pa natin, ginagamot pa natin mga kabakyard. Ginagamot pa natin yung ano niyan, yung iba dyan. Yan. Ubos nila yan. Sarap naman yan, masarap. Bago ire. Mm, kain.
So ayan sila, yung isa na lang hindi nakakain, yung nasa labas. So ayan yung nakalpas natin mga kabakyard, malaki na yan mga kabakyard, tatlong buwan. Yan, ang gandang inahin din niya mga kabakyard, mataas. Sigurado yan, maganda ang sukat. Maganda figura. Yan, mailap lang. Yan mga kabakyard. Yung kapatid niya mga kabakyard din, no, naibahagi natin dun sa isang kaibigan natin. Uh, bumili kasi siya ng manok, tapos uh, yun, dinagdag natin yun mga kabakyard, no, bilang uh, reward, giveaway sa kanya mga kabakyard. Yan. Uh, next week, uh, magbibigay tayo ng ano, mga vitamins para sa ating mga alagang manok. So, yung mga, kung paano yung mga pamamaraan natin yon, so abangan nyo mga kabakyard. So yun lang mga kabakyard yung mai-share ko sa inyo, no? Yung mga simple lang mga kabakyard na pamamaraan sa pag-alaga ng aking mga alagang manok. So disclaimer tayo mga kabakyard, hindi po ako nagmamagaling, no? At lalong hindi po ako magaling. So sadyang ganun lang po talaga yung pamamaraan ko sa pag-aalaga ng aking mga alagang manok. So mas marami pa po tayong uh, mga uh, kaibigang mas magagaling, yung mga malalaking farm. Yan. So kasi yung iba, ibabas kagad tayo. Kesyo nagbibideo ako sa aking mga alagang manok at ina-upload ko, binabas kagad tayo. Nasabihan kagad tayo, nagmamayabang tayo. Hindi naman tayo nagmamayabang. Kumbaga sa akin, yung idea ko, sinishare ko lang sa inyo. At minsan ako din, kumukuha rin ako ng idea sa iba din mga uh, uh, breeder. Nang sa ganon, madagdagan yung idea ko dito sa manukan, madagdagan ba mga kabakyard. Yun. Makakuha tayo ng konting idea doon, i-adapt, i-adapt natin yon at uh, iti-testing natin sa ating alagang manok. Kung effective, ipagpatuloy natin yon. Pag hindi naman, ititigil natin. Yan lang yun kasimple mga kabakyard. At yun lang mga kabakyard, huwag kalimutang mag-follow sa aking page mga kabakyard, no? At pag nagustuhan, paki-like na lang at share sa aking mga video mga kabakyard. Yun lang po at maraming salamat.